They boosted their active income. Universe, pag-usapan naman natin ang mga ordinaryong tao na yumayaman. Napansin mo ba? Napakadaming ordinaryong tao lang na yumaman. Tawag yan mga self-made millionaire. Yung mga naging milyonaryo na hindi nakamana ng pera, pero naging milyonaryo, pero yumaman. So maraming mga ordinaryong tao lang pero yumaman sila. So ano nga bang naging sikreto? So kung ordinaryong tao ka ngayon at gusto natin yumaman, pwede natin gawin mga tips na to, okay? So unang-una, tingnan muna natin yung habits nila. Doon muna tayo sa kanilang ginawa. Ano ba yung ginawa nila bago natin pag-usapan yung means? Iba kasi yung means eh. Yung means, ito yung way para sila yumaman. Pero bago sila tumahak doon sa journey na yun, meron muna silang binago internal. Okay? So first, mindset shift. Yes, nag-shift muna sila ng mindset. Binago muna nila yung mindset nila. Binago muna nila yung laman ng kanilang utak. <laughs> Laman ng isipan nila, kung paano gumalaw yung brains nila, kung paano sila mag-isip. So, from poor mindset, nagkaroon sila ng rich mindset. So, ito yung mga tao na mula dun sa sinasabing mahirap lang ako. Hindi. So, ang mindset nila, from here, kung mahirap ako, yayaman ako. Yun ang binago nila. Mula dun sa pag-iisip na impossible to possible. Kung iba iniisip na imposible yan, sila iniisip nila it's possible. Mula dun sa fixed mindset, napunta sila sa growth mindset. Mula dun sa I can't do it, napunta sila dun sa I can do it. And mula dun sa spending mindset, napunta sila sa investment mindset. So nag-aral sila hindi lang paano gumastos, nag-aral din sila kung paano mag-grow ang pera. Okay? So that's first na ginawa ng mga ordinary people. Second, meron silang tuloy-tuloy na learning, continuous learning. Ito yung mga taong they spend money for the books. They spend money for course. Ito yung mga taong bumili ng e-course, kahit na last money na nila, konti lang pera nila, gumagastos sila. Ito yung mga gumastos sa mentor. Ito yung mga nagpa-mentor. Ito yung nagbayad para meron silang direction. Magkaroon sila ng direction sa paths na gusto nilang tahakin. Okay? So, hindi lang sila gumastos para sa damit, hindi lang sila gumastos para sa pagkain, sa travel, gumastos sila para matuto sila. And third, ito yung mga taong nag-launch ng side hustle. So, yung mga ordinaryo tao lang na tingin natin ordinary, pero nakikita natin ngayon na nagtitinda sila ng damit sa gabi, nagsa-sideline sila ng Sabado, sila yon. Okay, they start online selling. Ito yung mga nag-start mag-content creator. Ito yung mga nagbebenta. Ito yung may racket A, racket B. Ito yung mga minsan Kinikriticize natin na panay ka naman racket. Sila yon. Alright? And number 4, they delay gratification. Ito yung mga nag-iipon muna bago bumili. Ito yung mga nagpe-pray muna bago bumili. Pinag-pray muna at tapos pinag-iipunan muna and nag-create muna sila ng source bago nila bilhin yung mga bagay. Ito yung mga bago bumili ng kotse, meron muna silang second income. At yung second income na yon, yun ang magbabayad sa car. Ganon sila mag-isip. Okay? Then, meron din silang financial discipline. Ito yung mga tao may budget lang din. Sila yung nagtatagumpay. Yung meron lang silang limit, magkano yung gastusin nila. Okay? Sila din yung mga nagko-cost cutting. Sila yung mga nagtagumpay. Right? So, ito yung mga binago nila. Ito yung mga mindset na binago nila. Ito yung mga habits nila. Okay? Then, pag nabago na nila yan, eto na. Gumawa na sila ng daan papunta sa pagyaman. Okay? So, unang-una na ginawa nila is, pero bago yan, magkape tayo. Kape po tayo, Driver. And ito announcement ni Doc, sa lahat ng gusto magpa-coach sa atin, pwedeng face-to-face or online, kahit OFW dito sa Pilipinas, pwede natin i-schedule. Mag-PM lang kayo sa personal FB ko po ang personal letter para mas magkausap tayo. And if you need a speaker sa mga seminars niyo po, team building, level up your next seminar, invite the rockstar speaker. Alright? So, ito yung ginawa nila. First, they boost their active income. So, kung ano man yung current source of income nila, pinalago nila yon. In-scale nila, in-improve nila, and they exploded. So, for example, kung sila may career, kaagad tinarget nila na ma-promote sila, mapunta sila dun sa highest position. Okay? And kung meron naman silang small business, ginawa nila yung lahat para mag-scale. Nag-automate sila, nag-hire sila ng mga hindi lang magaling na team, yung mga flexible, sabi ko nga, flexible team na tutulong sa kanila sa business. Or kung meron silang special skill, yung skill na yon in-enhance nila, binoost nila. For example, meron akong mga kakilala na nag-MC sila sa mga event. Alam nyo, ngayon, meron na silang sariling event business or event organizer. Di ba? They boost their active source of income. For example, if they can talk or if you can talk, speaker ka, pwede kang magawa ng content, pwede kang magawa ng course, or pwede kang mag-write ng book. So, you boost or they boosted their active income. Yan ang ginawa ng mga ordinaryong tao. Kaya sila yumaman. And second, they navigate the unknown. Ito yung mga hindi sila natakot. They navigate the unknown. Nagpunta sila sa abroad kahit natatakot sila, kahit kinakabahan sila. Nagpunta sila sa city na ipagsapalaran sila. Nagpunta sila sa ibang lugar kahit mahirap makapunta doon, sinubukan nila. They learn new things kahit mahirap, they learn new skill. They navigate what is unknown. Alam nyo, minsan yung unknown, yan yung magbibigay sa atin ng big break, ng big opportunity. Naalala ko nung principal ako, nasa academe ako for more than 20 years. Pero I navigated the unknown. That is becoming a content creator. It's unknown to me. Di ko alam paano, di ko alam kung anong gagawin ko.
Pero inalis ko yung takot. I navigated the unknown. Okay? And next, they join community or company with high momentum. Yes. Alam niyo, minsan, kung gusto nating yumaman, sumabay tayo doon sa matataas yung momentum. Mataas yung energy, mataas yung opportunity, kasi mas may tutulong sa atin. Mas madali na sa atin. Kumbaga, meron ng system. Sasabay na lang tayo, di ba? So, kagaya ng ginawa ni Rockstar, pandemic time, may mga bagay tayong dinesisyonan that time. So, sumabay tayo sa IMG, which is na nasa mataas ang momentum. So, find one thing na mataas ang momentum, pwede tayo mag-join. Okay? So, naalala natin sa movie, di ba? Dati yung mga nagsa-sidekick, sidekick lang sa mga sikat na artista, naging sikat na rin sila. Diba dati sidekick lang ni Fernando Poe Jr., dati sidekick lang ni Lito Lapid. So, naging sikat na rin kasi sumama sila dun sa naka-momentum. So, pwede tayong sumama sa pamilya natin na mataas yung momentum niya, sa mga kamag-anak natin, kaibigan natin, sumabay tayo sa kanilang momentum. Okay? And number 4, they use their intelligence. Nung ako po'y nasa academy, no, Dean of College of Education, meron tayong tinatawag na multiple intelligences. Isa po sa intelligences is interpersonal intelligence. Ito yung marunong kang makipag-usap or makibagay, makisama sa ibang tao. Pag ginamit mo yan, yayaman ka, kahit ordinaryong tao ka na. Kasi you can master relationship, you can master communication, you can master influence. Ito po yung mga tao na nagiging business coach, ito yung mga tao na nagiging speaker, ito yung mga tao na nagiging great leader, humawak ng mga tao, ito yung mga nasa HR, ito yung mga nagtatagumpay sa mataas na position ng isang kumpanya. Okay? What is your intelligence? You can use your intelligence. Okay? And yung iba, of course, kape ulit tayo. Yung iba po, nagiging entrepreneur. Yes. So, business talaga. That's one of the things na ginagawa ng mga ordinaryong tao na yumaman. Sinubukan nilang magnegosyo. Okay? And yung iba naman, pumili ng one investment platform. Then, nag-focus sila doon. Nag-focus sila sa stocks, nag-focus sila sa real estate. Kung ano investment yung gusto nila, inaral nila ng inaral, they studied deeper. So, yun, nagtagumpay sila. Okay? So, deliver sa atin lahat, ordinaryong tao ka ba? Kung yes, may chance tayo yumaman. Pwede kang pumili dito. Suggestion nila. Let's go, let's go. Kape mo tayo. Kape po.